Ayan, good morning mga kaibigan, mga kabi. Ito yung nest box natin, tinanggal natin dun sa ating cage. Kasi may problema, ayan oh. Kung nakikita nyo po, punong-puno ng langgam. Ayan. Kaya binaklas natin. Ayan, napakadami. Yan ang problema. Pagka yung nest box mo ay puno ng langgam. Pinamahayan. Kasi namatay nga yung ating gouldian na female nun dito sa nest box na to. Hindi ko alam kung paano, bakit. Langgam. Ayan. Kaya ngayon, tatanggalin natin langgam tapos uh, babalik natin doon. Ito yung sinasabi ko sa inyo nung dati may mga butas to. Diyan, pwede mo itali. Yung ibang nest box, wala, yung nabili natin, walang mga ganitong butas. Tayo pa nagbutas. Kaya kung may bibili kayo ng nest box para sa finches nyo, ganito bilhin nyo, may butas para hindi na kayo magbubutas at madaling maikabit. Yan mga kabi, ito yung nest box natin na kanina. Tinanggalan natin ng mga langgam. Dito siya nanggaling mga kaibigan. No? Yeah. Sa may dulo na yan. Nakikita nyo. Ayan, sa dulo po na yan. Diyan po natin nilagay yon. At syempre, diyan din natin babalik. Pero dahil mahirap, uh, mahirap tanggalin kasi magkakapatong lang naman yung cage natin. Magagambala pa yan, no? Yung dito sa mga society finches natin na may mga itlog na. Yung sa baba yung mga society finches natin. Kaya ang gagawin natin, imbis na ibalik natin tong nest box, uh, kukuha na lang tayo rito ng yan. Itong basket. Itong nest basket na to. Yan na lang po ang gamitin natin para doon ilagay sa uh, kabilang cage na may langgam nga. Ayan, kukuha muna tayo mga kaibigan. Yan mga kaibigan, kung tinanggal ko na rito yung divider. Ito, triple cage to. Tanggalin muna natin din nung uh, tabigan nila. Kasi yung cage natin dito. Yan. Sa mga kaibigan, yan. Dahan-dahan lang din tayo dahil may itlog dito. Sa number five yan. Diyan sila, yan ah. So, walang tayo ng isang nest basket para pamalit nga doon sa nest box na may langgam. Kasi yung nest basket mga kaibigan, mga kabi, oh, ganito lang po yan oh. May alambre siya sa likod kaya mas madaling isabit. Uh, bumili talaga ako nito. Katulad ng ganyan, emergency, kailangan palitan yung nest box dahil may langgam. Ito muna lalagay natin. Ang nest basket.
Magkaiba sa yung nest basket syempre, tsaka dun sa uh, regular na nest box. Para sa akin, mas maganda yung nest box talaga kaysa dito sa nest basket. Kasi mas madaling makakuha yung itlog pagka nandoon sa loob. Hindi katulad nitong nest basket, medyo pahirapan. Lalo na po kung maliit yung kamay. Itlog. Siyempre, maliit na itlog na mga finches, yung kamay nyo, kung malaki. Na katulad nito, mahirapan kayong kumuha ng itlog. Kaya ito muna ilalagay natin dito sa loob. Mga kabi. Papatulong kay Missus Ayan, nagliliparan yung mga gold dyan natin dyan. Baka naman, tutulong.
Ano gagawin? Hindi ako marunong magkabit niyan.
Dito sanay siya magkabit.
<laughs> Hindi ko abot.
Ah, hawakan mo ito, pakihawak mo na.
Masyado akong matangkad.
Kaya si Missus Ah, tutulungan niya tayo dahil medyo mahirap. Baka makawala yung mga gold dyan natin. Yan, lagay natin sa loob. Ingat lang kayo dahil mabilis lumipad tong mga gold dyan, mabilis kumilos, kaya sumpuang natin dyan, konti lang. Then, samantala rito. Hindi pa napasok na. Yan mga kaibigan, ganyan lang. Tapos lalagyan na lang natin ng dito sila na uh, materials, mga nesting materials para pag gusto nilang kumuha, lalagyan nila sa nest basket. Bahala na sila baga. Ayun na mga kabi, dito sa ating munting ibunan sa E A Goldfish. Uh, maraming salamat. Mag-iingat kayo palagi. Merry Christmas! Bye-bye!